Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon po, ang vlog po natin ngayon mga kaibigan ay ito po. Si Nanay Carmen gustong gusto talaga pumunta sa ilog. Kahit ayaw na ayaw ko, pero dahil na pinagbigyan ko na po siya talaga. Ayan, nakita niyo po. Siya po ay eighty-two years old na. Pero gustong, gustong gusto pong pumunta sa ilog. Kaya ayaw ko siyang pagbigyan dahil nga matanda na po, mahina na po talaga. Mahina na po, pero dahil gustong gusto po niya, ayan po, pinagbigyan, pinagbigyan ko po siya ngayon. Kaya yung vlog po natin ngayon ay maglalaban na naman po tayo sa ilog. At ito nga, kasama siya. Kasama si Nanay Carmen. Ito nga po, isang timba po, isang timba na labahan at ito pa, isang palangganang maliit. Medyo marami-rami po. <laughs> Kaya hindi ko alam kung anong oras kami matatapos nito. Ayan po mga kaibigan, tara, tara po mga kaibigan, samahan nyo kami. Ayan. Ayan si nanay, pinauna ko na kasi nga mahina na siya. Mabagal siyang maglakad kaya hindi ko naman siya mahahawakan kasi nga may dala-dala po ako. Kaya sabi ko, sige na ya, pagbibigyan kita, matigil ka lang, huwag ka nang magagalit sa akin. Dahil hindi ko po siya talaga pinabi-, pinagbibigyan. Ako lang ang pumupunta sa ilog para maglaba. E gustong gusto din naman niya talagang pumunta. Ayaw din talagang magpapigil, nagagalit po siya sa akin. Kaya ito ngayon, kaya sabi ko wala ka nang magsas-, masasabi na ya, pinagbigyan na kita ngayon. Pagbibigyan na kita ngayon, sabi ko sa kanya. Ayan po siya. Ah, pasensya na talaga sa, sa mga anak niya. Sorry, hindi ko napigilan talaga si nanay. Hindi ko na po siya nadalhan talaga ng, ah, ng upuan. Kasi syempre, kung tutuusin dapat uupo siya pag napagod siyang maglakad. Kaya lang, ah, dahil po may, ah, may sunong, nakasunong po sa ulo ko at saka may bitbit po ako. Hindi ko na ko, hindi ko na po kayang magbitbit ng ano, ng upuan pa niya. Kaya ayan, para malaman talaga niya na hindi na niya kaya, hindi na katulad ng dati na lagi niya, lagi niya kasing sinasabi na dati pumupunta siyang mag-isa para maglaba. Mag-isa lang po siya. Pero dati nga po yun dahil bata pa siya, malakas pa po siya. Pero sa ngayon, ah, mahina na siya, hindi na niya kaya, hindi na niya kakayanin po. Pero dahil sa kagustuhan niya at nangungulit talaga siya, kaya ayun, pinagbigyan ko po siya talaga ngayon para wala na siyang masabi. Para maisip niya, ma-realize niya na oo nga, iba na yung noon at sa ngayon.
Ayan mga kaibigan, doon po tayo nanggaling sa doon na yon, yung part na yon. Ito na po tayo dito. Dito na po tayo ngayon. Ayan yung dala-dala ko po. <laughs> Medyo mabigat po. <laughs> Ayan. Ayan si nanay po. Diyan nga po sa may, uh, ayan, andyan na malapit na yung bahay diyan po. Makikita na natin. Ipapakita ko po sa inyo yung bahay diyan. Ayan, malapit-lapit na po. Ganito pa ang itsura dito, yung view natin na makikita po mga kaibigan. Ah, maraming puno, napapaligiran po ng, ah, ayan, mga marami pong damo. Ayan, pang itsura po. Yan, yan po ang itsura. Ayan po. Ganito ang view natin dito ngayon mga kaibigan. Ayan si nanay. Ayan. May dala-dala lang po siyang tungkod. Patawad po talaga sa mga anak. Hindi ko na po napigilan si nanay talaga. Kasi nagagalit sa akin dahil hindi ko po siya sinasama. Kaya naman ayaw ko siyang isama dahil nga sa kalagayan niya. Pero dahil sa talaga namang gustong gusto talaga niya. At sabi niya wala daw magagawa ang mga anak niya. Wala kayong magagawa. Sabi ganun. <laughs> Sabi ko magagalit na sa akin yung mga anak mo. Ay naku, kung gusto ko naman wala silang magagawa. Sabay ganun-ganun po yung sinasabi niya. Ayan na po si nanay mga kaibigan. Ayan niya po. Sabi niya hindi naman daw siya, ano, tawag nito.
Na pinagpala palain nawa pinagpala ang anak na si Jesus.
Ah, sabi niya, mag-iingat naman ako. Sabi niya, yan lagi ang sinasabi niya. Mag-iingat naman ako. Siyempre, mag-iingat naman ako. Gumaganon. <laughs> Pag, <laughs> pag nagtatalo kami, sabi ko, huwag ka na kasi na sumama kasi nga ganito.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin kaming makasalanan, ngayon kami mamamatay.
Mahirap na eh. Ay nako, dati, dati, pumupunta ako doon mag-isa, yun ang sinasabi po niya. Mm, at saka mag-iingat naman ako, sabi niya ganun. Yun po ang sinasabi niya.
Amen.
Kaya yan, ganun.
Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sa'yo.
Ito po yung nangyari, pinagbigyan na po natin siya. Wala na siyang masasabi. Sabi nga niya, magdadasal naman daw po siya. Ayan mga kaibigan, ah. <laughs>
Talaga na. Kakadaan tayo dito.
Mm-mm. Ako na, Nay.
Mm-hmm.
Ako na.
Ah, teka, pa ako nasabit. Sabit yung paakot sa damo. Hmm.
Mga tinik pa naman yan.
Yun.
Mm-mm.
Hindi ko naman naramdaman.
Ay, Diyos ko, patawad. Tawad, mahal na ina, salamat huwag kami madisgrasya. Ginoong Maria, alam ko na ang ilog kung paano. Dati doon pa yan ang ilog ngayon.
Hmm.
Na ano na, mababa.
Alam mo na.
Kahit ano, kahit umulan ng malakas, hindi aabot ang tubig dito. Doon, ah, hindi aano. Kala ko hanggang doon pagbaba. Noon pa ang tubig na andyan. Talaga, yun, bagong anyo. Ang lupa.
Bago na, Nay.
Bagong anyo, ibig sabihin. Nagbago anyo na ang lupa ng mahal na Panginoon. Saan ako, Peng?
Hmm. Dito.
Diyan na lang ako.
Dito.
Mm-mm. Teka. Upo muna ako dito sa bato. Sige. Upo na lang ako dito sa, sa baba. Dito.
Ayan ang ano. Pahinga ka muna, Nay.
Dito, dito ako upo kahit.
Pahinga ka muna, Nay.
Kaya nga, upo ako dito sa, ano, dito sa bato. Dito.
Wala namang batong malaki, Nay.
Kahit na ba, ano, oo.
Sa salampak.
Teka, ang ano ko pa ako. Kasi mababasa pa. Ay, oo, kaya, teka.
Pahinga muna.
Lalayan ako, ano yung bato dyan? Dito.
Puro bato yan ay maliliit. Walang malaking bato.
Oo, okay lang. Oo, ayan. Kita mo. Sige.
Mainit, Nay. Mainit.
Okay lang. Asan, ano, bigyan mo akong talukbong. Ang labahin natin. Sige. Dito muna ako. Bigyan mo akong talukbong. Asan ang labahin natin? Ang laba mo?
Ito sa taas pa, Nay. Kunin ko pa.
Kukunin. Maraming tubig tayo pang banlaw dito. Kahit dito ako magsabon, banlawan. Yung ano, palanggana.
Kunin ko, Nay.
Oo.
Yan mga kaibigan, dito kami nagdaan kanina.
Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon ay sumasayo.
Ayan po, maraming mga tinik-tinik yung daan. May mga tinik-tinik na katulad nito. Mga tinik po yan, mga tinik. Ano ba tawag nito?
Bukod kang pinagpala, pinagpala naman ang anak ni Jesus.
Makahiya. Tinawag na makahiya kasi pagka ganyan, nagtitiklop agad pagka nasagi. <laughs> Makahiya daw po yung ano na yan. Ang katulad nito.
Santa Maria, Ina ng Diyos, Ama namin.
Tumitiklo pagka nasagi.
Ito, halika painit na, Peng.
Matinik po yan. Oh, ito yung dinaanan po ni nanay.
Sa kasalanan, ngayon at kung kumain
Ganyan. Dahil makulit siya, dahil mapilit siya, ah, pinagbigyan ko na po talaga siya. Para wag lang siyang, ah, wag na po siyang magalit sa akin kasi sinasabi niya kung iba daw ang nagyayaya sa akin, ay sumasama agad ako. Pero pag siya daw ang nagyaya sa akin, hindi daw ako sumasama. Kaya yan mga kaibigan, na sinamahan ko na po siya ngayon. Ayun. <laughs> Iniwanan ko muna yung dala-dala ko kasi sinalubong ko siya. Gawa nung ah, medyo ah, may palusong po. May palusong yung daan. Kaya iniwanan ko muna yung mga labahan na yan at sinalubong ko siya. Sabi ko po ipaka- ipapakita ko po sa inyo yung bahay dito. Bago ah, makarating sa ilog ay meron pong bahay. Kaya lang hindi ko na po nakuhang mag-video. Kaya ipapakita ko po sa inyo yung bahay kung saan po naroon. Dito lang po sa taas. Ayan po mga kaibigan doon. Oh. Bahay na yan. Ayan po yung bahay. Ayan po mga kaibigan. May malaking puno ng mangga. Diyan po yung bahay. Ayan. Masaya na si nanay. Nakaligo na. Ang saya-saya na ni nanay. Kaway-kaway nga dyan, nay. <laughs> Ang saya na ni nanay. Nakaligo na siya.
<laughs> Naka, nakarating ng ilog na lagi niyang pinupuntahan.
<laughs> Ayan. Masaya ka na niyan, nay. Babalik pa ba tayo dito?
Ha?
Babalik pa tayo kailan?
Eh, eh, huwag kang magsasabi ng gano'n.
Ah, ano?
Kung kailan makabalik, di nakabalik, ganun lang yan.
Ah, sige.
Hindi yan ang pinaano.
Ayan.
Oh, eh, ano mo, akyat mo yung gamit.
<laughs> Yehe, nakaligo na.
<laughs> Yung ano, timbay akyat mo doon, baka ma, ano, pinigaan ko na yan, Peng.
Okay.
Iakyat mo siya doon sa taas.
Ayan. Yay, nakaligo na. Yay, nakaligo na.
<laughs>
Ang saya-saya, di ba nga? Anong saya-saya.
Ang saya-saya ko sa ilog ng Mama Mary. Malinaw, walang alikabok, nakakalis ng alikabok.
Tanggal lahat. Wala nang natira na.
Salamat sa Diyos, sa may-ari ng mundo.
Ay, yun na nga po ang nangyari mga kaibigan.
Ah, nakasama si nanay sa ilog para maglaba. <laughs> Natupad talaga yung ah, pangarap niya, sabay ganun. Kasi naman, nagagalit sa akin dahil ako lang yung pumupunta sa ilog at ah, sabi niya ganun. Pag iba daw ang nagyayaya sa akin na pumunta sa ilog, sama agad ako. Kung sino daw yung nagyayaya sa akin, mabilis daw ako sumama. Pero pag siya daw ang nagyaya sa akin, sabi ni nanay, hindi daw ako sumasama sa kanya. Ayaw ko daw siyang suma- samahan. Kaya ngayon, dahil makulit siya at ah, nagagalit nga sa akin, para matigil na siya, para wag na siyang magalit sa akin. Ah, minabuti kong pagbigyan na lang siya. Kaya yun na nga, dalawa kaming pumunta sa ilog, mga kaibigan. Eto na nga yun.